Welcome back, mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pambihira at nakakabilib na diskarte na ginawa ng koponan ng Los Angeles Lakers, lalo na si LeBron James doon sa huling minuto ng laro nila oras sa koponan ng Indiana Pacers. Talo na nga, mga ropa, ay nanalo pa ang koponan ng Lakers. What a comeback win ang ginawa dito ng koponan ng Los Angeles Lakers at ni Coach JJ Redick para talunin ang koponan ng Indiana Pacers. Roller coaster ride ng laban na to, mga ropa, palitan ng lamang, habulan silang dalawang koponan. Kaya masasabi kong isang classic game to, mga ropa, na pinakita ng koponan ng Lakers kontra sa koponan ng Indiana Pacers. Ngayon, mga ropa, isa-isa ito, himay-himay natin ang ginamit na diskarte dito ni LeBron James at ng koponan ng Lakers para talunin ang Indiana Pacers doon sa huling minuto ng laro. Ito ang game analysis at breakdown, huling minuto ng game ng koponan ng Los Angeles Lakers versus koponan ng Pacers. Simulan natin to, okay game. Okay mga ropa, dito na tayo magsimula, matatapos ang third quarter dito at ang score dito 88-86, lamang lang ng 2 puntos dito ang koponan ng Lakers. Di kita ng laban dito, mga ropa. Ang ginawa ni LeBron James dito, mga ropa, behind the back pass, sabay kick out ng bola dito sa may left side court 3-pointer papunta kay Dorian Finney-Smith. Ngayon mga ropa, tong ganitong play ang napansin ko dito para sa koponan ng Lakers. Tong ganitong pasahan nila na wala to dito throughout this game. Ano to ba, mga ropa, maganda ulit ang ball movement na ginawa dito ng koponan ng Lakers. At sa pagkakataon na to, mga ropa, nakabirada dito ay si Gabe Vincent sa may right side court 3-pointer. Pasok ulit yan, mga ropa. Ito ang napansin ko sa koponan ng Lakers, mga ropa, kahit sa mga recent games sila. Yung mga gantong ikot ng bola, mga ropa, na wala sa sistema nila. Kung pinanood nyo ng buo tong game na to, halos puro isolation ang ginawang opensa dito ng koponan ng Lakers. Mainly mga ropa, nakafocus sa isolation Austin Reaves at Luka Doncic. Kahit nga si LeBron James ang ropa dito sa game na to, hindi halos nabigyan ng bola. Pero dahil sa dalawang 3-pointers sa magkasunod na pinakawala ng Lakers, mga ropa, naging 94-86 ang score dito. 8 puntos ang kalamangan ng koponan ng Lakers sa may third quarter. Bumawi naman ang koponan ng Pacers, mga ropa, sa mintes na to ni Tyrese Haliburton. Nakuha nila yung rebound, mga ropa, nakapagpundar sila dyan ng 2 points, basket is good. Heto ulit mga ropa, Luka Doncic ulit ang may hawak ng bola dito. Again, sabi ko nga sa inyo, puro isolation play to. Pero sa isolation play naman na to, mga ropa, nakakuha ng foul si Luka Doncic. Naipasok niya mga free throws dito, mga ropa. At good defense man nilaro ni Luka Doncic doon sa kabilang banda, mga ropa, sa possession ng koponan ng Indiana Pacers. At sa good defense yan, mga ropa, hindi naman na-convert ni Luka Doncic ang tirada niya sa may 3-pointer, mintes ang tira dito ni Luka. At bago matapos ang third quarter to, mga ropa, nakakuha pa ng knockout play dito ang koponan ng Indiana Pacers. Pasok ang tirada dyan ng Indiana, mga ropa, kaya natapos ang third quarter, 95-92 ang score. 3 puntos lang hawak ng kalamangan dito ng koponan ng Lakers. At again mga ropa, isolation play ulit dito ang ginawa ng koponan ng Lakers. Austin Reaves naman ang umatake dito. Sa isolation play naman yan, mga ropa, nakakuha ng foul dyan si Austin Reaves. Naipasok niya ang kanyang mga free throws. At sumunod dito, mga ropa, nagmintes ang tira ng koponan ng Indiana Pacers. At sa mintes sa tira na ng koponan ng Indiana, mga ropa, dito na umatake si LeBron James. Good penetration ang ginawa dito ni LeBron James, mga ropa. Ito ang first field goal ni LeBron James sa game na to. Sa fourth quarter pa niya nakuha yun, mga ropa. Basket is good. Good defense ang laro dito ni Austin Reaves, mga ropa, sa may 3-point area para magmintes dito ang koponan ng Indiana Pacers.
At good.
At another one, mga ropa, LeBron James ulit ang nabigyan ng bola dito sa may mid-range jumper. Harap-harapan pinukulan ni LeBron James ng mid-range jumper ang depensa ng koponan ng Indiana Pacers. Dahil dyan, mga ropa, score dito 101-92, lamang na ng 9 points sa koponan ng Lakers. Ngayon mga ropa, bola ulit ng koponan ng Indiana Pacers. Another one, mga ropa, Good defense na naman ay laro dito ng koponan ng Lakers para magmintes ulit ang tira ng koponan ng Indiana. At sa bola ng Lakers mga ropa, aggressive na si LeBron James. Umatake na naman si LeBron James dito mga ropa, pero just sa pagkakataon na yan, hindi niya naipasok yung bola, pero nakakuha siya ng foul mga ropa, shooting foul yon. Kaya dalawang free throws kay LeBron James, pareho niya naman naipasok yon. At sa kabilang banda mga ropa, bola ng koponan ng Indiana Pacers. Nag-turnover dito ang koponan ng Indiana Pacers. Sa pagkakataon nga na to mga ropa, akala ko gi-give up na ang koponan ng Indiana Pacers, pero hindi pa pala mga ropa. Ngayon, possession ulit ng koponan ng Lakers. Nagkaroon na naman ng isolation play dito ang koponan ng Lakers. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, parang nawala na yung play ng koponan ng Lakers na kung saan mabilis yung pasahan nila. At ngayon mga ropa, puro isolation play na, pero successful isolation play naman to mga ropa para kay LBJ. Basket is good. At dahil dyan sa scenario na yan mga ropa, naging 105-92 ang score dito. Lamang ng 13 points ang koponan ng Lakers, pero hindi nagpatalo dyan ang koponan ng Indiana Pacers. Dahil sa pagkakataon na to mga ropa, sila naman ang hahabol sa puntos kontra sa koponan ng Lakers. Nagmintes nga ang tira ni LBJ dito sa may top of the key 3-pointer mga ropa.
Lakers.
Sumagot naman dyan ang koponan ng Indiana Pacers. Pumasok ang 3-pointer dito mga ropa. Basket is good para sa koponan ng Indiana Pacers. At si Austin Reaves ng ropa again, mintes din ang tira dito ni Austin Reaves. Sa pagkakataon nga kasi na to mga ropa, habol na ang koponan ng Indiana. Nakakuha naman ng good defense dito ang koponan ng Lakers mga ropa. Yun nga lang, hindi yan nagresulta sa puntos. At pagkatapos pa nito mga ropa, Indiana Pacers ba nakakuha ng puntos sa may kabilang banda sa pangunguna yan. Sa pangunguna yan ni Pascal Siakam mga ropa, kaya sa pagkakataon na to, naging 105-100 ang score.
Sa
Bulusok sa opensa ang koponan ng Indiana Pacers. Tumubok naman si Austin Reaves dito, napatahimikin ang koponan ng Indiana Pacers mga ropa. Yun nga lang, sunod-sunod na mintes nga ang tinatamo dito ng koponan ng Lakers. At sa mintes na yan mga nakapukol ng 3-pointer ulit dito ang koponan ng Indiana Pacers sa pangunguna yan ni Myles Turner.
mga ropa.
Pasok ang 3-pointer dito ng koponan ng Indiana Pacers mga ropa, dahil dyan 105-103 ang score. Bigla ang nakahabol sa punto sa koponan ng Indiana Pacers. At pagkatapos pa nito mga ropa, naputukan ng 24-second shot clock violation dito si Luka Doncic. Turnover para sa koponan ng Lakers. Pupukol sana ng 3-pointer dito si LeBron James ng ropa, pero mintis yan. Sunod-sunod nga ang kamalasan na nangyari dito para sa koponan ng Lakers. At si Benedict Mathurin mga ropa, tinirahan harap-harapan dito ang depensa ni Luka Doncic sa may top of the key 3-pointer.
Lakers.
Pasok ang 3-pointer dyan ni Benedict Mathurin mga ropa. Kaya ang nangyari dito, lumamang na ang koponan ng Indiana Pacers, 106-105 ang score. 106-105 nga ang score dito mga ropa. Wala nang 6 na minuto na titira dito sa game sa may fourth quarter.
Buti
Alam mga ropa, nabasag ang timingan dito ng koponan ng Lakers sa pag-atake na to ni Austin Reaves. Again mga ropa, isolation ulit yan. Wala nang play-play yan mga ropa. Diniretso na ni Austin Reaves dito ang tirada para sa koponan ng Lakers. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus. Inaabot na nga ng kamalasan dito ang koponan ng Lakers mga ropa. Mintes ulit ang tira dito ni Luka Doncic mga ropa. At sa mintes na tira na yan mga ropa, nakapitalize pa yan ang koponan ng Pacers. Pasok ang tirada dito ni Myles Turner mga ropa sa may 3-point area. Dahil dyan mga ropa, 111-107 ang score. 4 na puntos na ang kalamangan dito ng koponan ng Indiana Pacers. Wala nang 5 minuto na natitira dito sa game. Buti na lang mga ropa, pumasok din sa wakas ang tirada dito ni Luka Doncic sa may 3-point area.
game.
Pasok ang 3-pointer dyan ng koponan ng Lakers mga ropa. Nakabawi sila sa 3-pointer ni Myles Turner. At pagkasama nito mga ropa, nagmintes ang tira dito ng koponan ng Indiana Pacers.
Under.
At sa mintes na tira na yan mga ropa, again, Dinerecho na naman ni Luka Doncic ang tirada dito. Another isolation play na naman yan para sa koponan ng Lakers, mga ropa. Pasok ang tira dito ni Luka Doncic. At ito, mga ropa, ito yung sinasabi ko na magandang ball movement ang koponan ng Lakers. Dapat hindi nawawala sa kanila to. Sa pagkakataon na to, mga ropa, dahil sa magandang ball movement, napasahan nila ng bola dito si Rui Hachimura sa may top of the key 3-pointer. Open na open si Rui Hachimura dyan, mga ropa, naipukol niya ang 3-pointer. Basket is good dyan. Sa pagkakataon na yan, mga ropa, naging 115-110 ang score. 5 points sa kalamangan dito ng koponan ng Lakers. Yun nga lang, mga ropa, wala naman depensa ang koponan ng Lakers. Nakapukol nga silang 3-pointer, mga ropa. Sa pagkakataon naman na to, wala silang depensa, kaya ang dali silang nalusutan dito ng koponan ng Indiana. At another one, mga ropa, another good ball movement na naman na pinakita dito ng koponan ng Lakers. At ang nag-recipient na naman ang pasa nila dito, mga ropa, ay walang iba kundi si Rui Hachimura. Pasok na naman ang tira dito ni Rui Hachimura, mga ropa. Ilista mo na yan, 3-pointer na yan. Basket is good. Yun nga lang, mga ropa, sa possession ng koponan ng Indiana Pacers, ang daling nalusutan si Luka Doncic sa may depensa. Another easy 2 points na naman nagawa dito ng koponan ng Pacers. Sayang yung napapasok na 3-pointer dito ni Rui Hachimura kung napupuntusan din sila ng koponan ng Indiana Pacers. Kung kaya't sa pagkakataon na to, mga ropa, wala nang 2 minuto na titira dito sa game. 118-114 ang score, 4 na puntos sa kalamangan dito ng koponan ng Lakers. At sa sumunod na possession dito ng koponan ng Lakers, mga ropa, na-block dito si Rui Hachimura doon sa may ilalim. Kaya nagkaroon pa ng opportunity dito ang koponan ng Indiana Pacers para makascore. At again, mga ropa, kinuha na naman ng Indiana Pacers sa depensa si Luka Doncic. Tyrese Haliburton versus Luka Doncic. Pinanis lang ni Tyrese Haliburton dito ang depensa ni Luka Doncic, mga ropa. Nakakuha siya dyan ng score, basket is good. Kaya nangyari dito, mga ropa, isang minuto na lang ang natitira sa game, 118-116 ang score. Bola ng koponan ng Lakers. Nag-turnover pa ang koponan ng Lakers dito, mga ropa, courtesy of Austin Reaves. At dahil dyan sa turnover na yan, mga ropa, again, another opportunity para sa koponan ng Pacers para lumamang. 118-116 nga ang score dito. Ang in-all out na play dito ng koponan ng Indiana Pacers, mga ropa, another one. Isolation play ulit against sa depensa ni Luka Doncic. Dahil alam nilang, mga ropa, na mahina sa depensa si Luka Doncic. At ang nangyari nga dito, mga ropa, inatake agad ni Tyrese Haliburton ang depensa ni Luka Doncic. Nakakuha pa ng foul dyan si Tyrese Haliburton, pumasok pa ang kanyang tira. Dahil dyan, mga ropa, 119-118 ang score at may chance nga sana dito ang koponan ng Indiana Pacers para selyuhan ang laro sa 3-pointer na to ni Benedict Mathurin. Yun nga lang, mga ropa, mintis yan. Kaya nangyari dito, mga ropa, 10 seconds sa titira dito sa game, possession ng koponan ng Lakers. Wala silang mapuntahan dito, mga ropa. Ang bola dito napunta kay Luka Doncic sa may top of the key 3-pointer. Teardrop si Luka Doncic, mga ropa, yun nga lang mintis to, buti na lang. Guess what, guess who kung sino ano doon sa may ilalim? Si Lebron James, mga ropa.
Na.
Naiputback ni Lebron James sa mintis sa tira dito Luka Doncic, mga ropa, second chance points. Dahil dyan, panalo ang koponan ng Lakers. Naging 120-119 ang score. Counted yan, mga ropa, kay Lebron James.
Bas.
Buzzer beater to, mga ropa, Lebron James saves the day para sa koponan ng Lakers.
At.
At ang ending nga nito, mga ropa, panalo ang koponan ng Lakers sa dikdikan na laban na to kontra sa koponan ng Indiana Pacers. Ngayon, mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to ng koponan ng Lakers? Napakaganda laban to, mga ropa. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.